Sakto lang. Basmati rice talaga ang gamit nila dito sa chicken biryani nila. Ang hirap kainin.
Delicacy biryani namin.
Ang dami mo nang nabubudol sa akin, kuya. Mostly sa restaurant to, mga nasa 400 plus na.
Lahat naman po siya bestseller namin kasi lahat sila nabibili po sila.
Sarap! Okay ito sa akin. Kasing laki ng mukha ko. Kasing laki ng mukha ko lang yan. Mango sticky rice. Ano ba yan? Sige, tikman natin yan lahat. Busog na ako eh. Paano pa tayo makakain sa iba? Kaya tara, kain na tayo. Ay, boring. Parang gusto ko mag-travel. Tara, travel tayo. Samahan niyo ako. So ayan guys, nandito nga tayo ulit sa Fusion Alley, I. De Los Reyes Street, corner P. Noval, Sampaloc, Manila para mag-food trip. And this time guys, international cuisine ang food tripan natin ngayon. Kaya anong pang hinihintay natin? Tara, kain na tayo. So ayan guys, galing tayo doon sa dulo at pumunta tayo sa kabilang dulo para naman makita pa natin yung ibang meron dito sa Fusion Alley. So, andito ngayon tayo sa may P. Paredes Street naman. Ito yung dulo ng Fusion Alley. So, ito, meron ako nakita at dahil ramen lover ako, kaya ititry natin ito nga. Nakita ko na Shibuya Ramen dito. And try natin. Kuya, hello! Magkano po yung ramen nyo?
Ang pinaka-bestseller po namin is Shibuya po na 169 lang po. Second na bestseller po namin is yung Tantanmen. Pag trip nyo naman po ng medyo touch of spice, a little bit of love, yung Unico po. Pag trip nyo naman po ng creamy lang po, ng wala pong anghang, meron po kami dyan yung Konbata. Rice meal, meron po kaming gyudon, katsudon, tonkatsu po. And we also have tempura and gyoza po.
Try ko yung Tantan Men kasi yun yung ano, lagi ko in-order pa sa ramen eh.
Ah, sige po, ma'am.
Tantan Men na lang. Kuya, ano yung broth na gamit nyo? Chicken, beef, pork?
Chicken po, ma'am.
Ah, chicken! So, yan yung noodles. Yun. Yan yung broth. Pork. Ayan. So, may spicy. Mild lang ako, kaya onti lang. Yan, yung Tantan Men. So, ayan na guys. Ito na yung in-order natin na Tantan Men Ramen na 150 pesos lang. O, diba? Mostly sa restaurant to, mga nasa 400 plus na, diba? Pero dito, mabibili mo siya ng 150 pesos. Kaya tara, kain na tayo. Try natin. Ay, masarap yung noodle niya. Sulit na to, ah. Kung mahilig ka sa ramen, tapos naghahanap ka dito sa may Fusion Alley, ito okay na siya. Tapos chicken pa yung broth niya. Kaya sa mga kapatid natin Muslim, o di ba perfect to sa inyo. Hindi pork ang gamit nila dito sa broth. Try natin yung soup.
Ang sarap ng broth din. Ang flavorful. Tapos ang rich din. Ano? Hindi siya ganun ka-creamy. Sakto lang. Oh. Noodle. Uy, pwede na to. 150 pesos. Sulit na. Tsaka masarap din. Mahalaga masarap. Tapos, meron pa yung kasama na char siu pork. Ah, diba? Yung 150 pesos may char siu pork na rin. Ayun, lambot. May lasa din yung pork nila. May pagkama ginger yung lasa niya. Tapos may seaweed pa. Una pa lang na ano, kinakain ko, pero mukhang mapapadami na ako agad ah. Tapos meron pang kasama yan na itlog. So yan guys, again, kung naghanap kayo ng ramen dito sa may Fusion Alley, dito yan sa may Shibuya by G Ramen. Dito yan sa may dulo. Kasi nasa Pinoval tayo, di ba? Ito dulo na to. Yung bomber na barangay. Try pa natin sa iba. Hanap pa tayo. So ayan guys, napakadami talaga. Pero iba kasi na video na natin. So dito naman tayo sa hindi pa natin na-feature. So ito meron ako nakita nga na Middle Eastern and Indian cuisine. Itong Esh Hadha. Ayan, try natin yung kanilang biryani. Grabe, <laughs> yung usok pupunta sa mukha ko. Kasi dito guys, meron sila yung griller talaga sa tabi. So mausok talaga dito. Ayan, gano'n po kayo katagal dito?
Mag-almost ano na siya, 1.5 year.
Ah, 1.5 years. So wala pa yung Fusion Alley, meron na kayo dito.
Yes po. Yes po.
So magkano po ang isang order niyo ng chicken biryani?
Si biryani na po natin is 159. 2 piece po is 199. Ang kabsa po natin is 149 and 2 piece naman po natin is 189. Yung chicken kebab natin is 155. Pag biryani rice, pag regular price is 145 po siya. Meron tayong grilled chicken is 200 pesos with veggies with garlic sauce na po siya.
So ano yung best seller sa inyo?
Lahat naman po siya bestseller namin kasi lahat sila nabibili po sila.
Pero yung pinaka masarap para sa'yo?
Si biryani po talaga, authentic kasi biryani namin.
Dahil dyan, yun ang orderin ko, yung chicken biryani.
Baka gusto nyo rin naman po pumunta sa amin, meron kaming panibagong store sa EDSA po, sa Balintawak.
Balintawak. So yun yung physical store nyo?
Yes po, pang tatlong branch na po yun.
Ah, pangatlong branch.
Yes po.
So saan-saan ba matatagpuan tong chicken biryani nyo?
Na meron tayo sa Oliveros, meron tayo sa UST at dito sa Picampa.
And open ba kayo for delivery? Like yung madamihan?
Yes po. Yes po. Meron po kaming Lalamove. Contact na lang po din sa page namin, sa Eshada. Yun po.
Okay, sige. Grabe. Nausukan na tayo dito. <laughs> So yan guys, try na natin yung kanilang chicken kabsa. Ayan, so meron kasama nga chicken leg part, tapos merong rice, tapos meron pa siyang lettuce.
Sobrang malasa siya, kaya kailangan natin ng kanin. Malasa din yung kanin. Pero hindi naman siya yung maalat ah. Sobrang flavorful lang niya talaga. Try natin with lettuce. Yung sabi yung sauce, meron silang chili kapag gusto mo na maanghang, so try din natin. Meron din sila guys, binibigay na chutney. Ito yung maanghang din nila. Try natin. Pag may ka sa manghang, dapat may kasamang ganito. Samahan mo siya ng ganyan. Ay, pwede rin ah. Ang sarap. Pwede na to guys. For only 149 pesos, meron ka ng meal. O diba? Meron siya dito sa Fusion Alley din. Mga tinatry natin dito, mga kakaiba. Ako din yung chicken kabsa nila dito guys. Try nyo na din. So ayan guys, syempre, kailangan pa rin natin matikman yung kanilang chicken biryani na 159 pesos. Meron siyang kasamang chutney rin and raita na sauce. Try muna natin siya na walang sauce. Grabe, sobrang lambot niya. Gusto ko yung lasa ng chicken biryani nila. Yung chicken kabsa nila, mas malasa siya compared dito sa chicken biryani. Ganitong rice yung gusto ko pagdating sa mga chicken biryani, yung mabuhaghag talaga. Tignan nyo. Mabuhaghag siya kasi basmati rice talaga yung gamit nila. Hindi siya regular rice ha, kahit 159 pesos lang siya dito. Legit pa rin yung gamit nila dito kasi basmati rice, tas mabuhaghag yung pagkakaluto. O diba? Basmati rice talaga ang gamit nila dito sa chicken biryani nila. Legit talaga na chicken biryani. Try natin with raita sauce. Yan natin na raita sauce. Samahan din natin siya ng chutney para may kick ng anghang. Ang sarap. Ang tender ng meat. Sakto rin pagkakaluto. Sarap i-partner sa ano, sa rice. Grabe ah. Ang dami mo nang nabubudol sa akin, kuya, na para tikman ko. Sige, tikman natin yan lahat.
Alfaham Dajaj po, kung tawagin dito sa Philippines is ano po siya, grilled chicken ng Saudi.
Yan. So, try natin. Ito, magkano naman po ito?
210 po yan, biryani rice po yung ginamit.
210 pesos.
Yes.
Ayan. O, sige, try natin. <laughs> Busog na ako eh. Paano pa tayo makakain sa iba? Pero ayan, grabe guys. Ang init. Sobrang init. Kasi bagong luto pa to. Oh, alfaham. Parang ngayon pa lang ako makakatry nito. So, try pa rin natin. Nasa 200 plus din siya. Ang laki kasi niya, oh. Parang siyang ano, chicken leg quarter yung cut niya. Try muna natin maliit.
Ito, lasa-lasa mo yung pagka-grilled niya. Smoky flavor. Ka na malalasahan kasi ang tagal nga niya niluto sa griller. Ang hirap kainin. Try natin. With rice. Okay din guys. So sa mga naghahanap ng kakaibang cuisine dito sa Fusion Alley, ito Middle Eastern yung cuisine niya dito. Again, dito yan sa may Eshhadha. Dito yan sa may I. de los Reyes Street, Sampaloc, Manila pa rin. Malapit sa P-Campa, malapit kay Tofu Squares, as in katabi lang ni Tofu Squares. So grabe guys, bago tayo mabusog, lipat muna tayo sa iba, maghanap pa tayo ibang makakainan dito. So yun guys, eto naman, meron ako dito nakita na Mexican food. At ito nga yung Mexican Birria Express. Tanungin natin kung ano naman yung food nila dito. Kuya, ano naman yung meron sa inyo dito?
Ma'am, meron kami ditong Mexican birria, ma'am. Rabbit beak ang laman, may cheese, may corn.
Magkano po isang birria?
86 po isa, ma'am.
86 pesos.
Yes po. Yes.
O sige, try natin yung kanilang birria. So ayan guys, ito na nga in-order natin na birria tacos dito sa Mexican Birria Express. 86 pesos ang isang order nito. Try na natin to. Malaki siya, 86 pesos. Ang flavorful niya. Tsaka sakto lang yung paglagay nila sa, ano, sa filling. Gusto ko rin yung tacos niya. Crunchy na soft. Sayang, meron na silang spicy sauce na nilalagay. Pero ngayon, naubos na daw, kaya wala tayong spicy sauce. Pero kung gusto yung spicy sauce, meron din naman sila. Meron din siyang corn sa loob. Meron din siyang cheese. Parang nag-aagaw yung lasa niya, yung alat, yung tamis, tsaka yung mga spice na nilagay dito. Lahat nararamdaman mo sa bawat kagat mo. Okay din to for 89 pesos. Pwede na. So, try pa natin. Gusto ko mag-dessert. So, hanap naman tayo ng kakaibang dessert na ibang cuisine din. So, ayan guys, last stop na natin dahil <laughs> sobra na ako nabusog. And naghahanap naman ako ng dessert. So, ayan, meron tayong nakita na ibang cuisine na dessert naman. So, ito yung Tiger Street Food. Meron din sila dito mga pad krapaw. Actually, na-vlog ko na siya. So, check nyo na lang yung previous vlog natin dito sa Fusion Alley. Kasi na-vlog ko na yung pad krapaw nila. And this time naman, try natin yung kanilang mango sticky rice. Ito na kasi yung pad krapaw nyo eh. So this time, gusto ko naman i-try yung mango sticky rice.
Ay, sorry, ma'am.
Ala, sold out na!
Sorry. I'm very sorry.
Ano ba yan? How about yung ano?
Thai milk tea na lang, ma'am.
Yeah, Thai milk tea. O sige, Thai milk tea. Yeah, pero alam nyo guys, na-try ko na yung mango sticky rice nila. And okay din siya. Na-try ko na kasi.
Pero ano ba yung gamit ko doon? Coconut milk din ba?
Coconut milk yung lasa.
Actually, yun nalasahan ko before eh. Sabi ko may lasang condensed milk.
Yes. Yes.
Parang so may touch of Pinoy pa rin siya.
Yes.
At dahil wala na, kaya Thai milk tea na lang tayo. Magkano po yung Thai milk tea?
120 lang, ma'am.
120 pesos.
Yes.
O, sige. Try natin yung Thai milk tea. Grabe guys, sobrang nasad naman ako doon. Naubusan tayo ng mango sticky rice sila. But anyways, ayan, try na lang natin yung kanilang Thai milk tea kasi mahilig din naman ako sa Thai milk tea. Pag nasa Thailand ako, lalo na, lagi ako umiinom niyan. So ito guys, 120 pesos ang isang order ng Thai milk tea nila dito. Uy, pwede. Kalasa niya yung mga naiinom ko nga doon sa Thailand na Thai milk tea. Sakto lang yung tapang ng tea. Hindi siya super tapang talaga. Yung parang nilalasa mo yung puro bitter na lang. Akala ko rin matamis kasi nakita ko parang ang dami nilalagay na parang condensed milk pero hindi. Hindi siya matamis. Sakto lang talaga. Balance yung ano, yung pait ng tea, tsaka yung tamis ng condensed milk nila. Ang sarap! Okay to sa akin. Kung naghahanap kayo ng ano, masarap na Thai milk tea dito sa Fusion Alley, ayan, must try dito sa may Tiger Street Food. So ayan guys, medyo nasad ako doon sa ano, Tiger Street Food dahil naubusan ako ng mango sticky rice. At dahil medyo nabitin tayo, ayan, naghanap pa ako dito. And ito nga, meron ako nakitang Taiwan naman, di ba? Galing sa Taiwan. So ito yung The Poppers. So meron sila dito nga Taiwanese fried chicken. Meron silang size na XL. Meron silang popcorn chicken kaso na sold out na dahil anong oras na. Kaya na sold out na sila. Kaya try naman natin yung kanilang Taiwanese chicken. So ayan guys, last na talaga. Last stop na natin. Ito nga yung kanilang Taiwanese fried chicken na XL. Ayan oh, ang laki. Ayan siya. Wow. Ganyan siya kalaki guys. Kasing laki ng mukha ko. O, diba? Kasing laki ng mukha ko lang yan. So, try natin siya, guys. Masarap ah. Ang flavorful. Maalat-alat siya ng konti, pero okay din. Napakalasa niya. Okay siya sa rice, feeling ko. Kasi pag kinain mo siya ng ganito a la carte lang, parang medyo nasa salty side siya. Kaya feeling ko perfect siya sa kanin. Pakat natin. Pinakat ko na nga. Tapos lagyan natin tong sauce nila. Mayo garlic sauce. Ayan, mayo garlic sauce. Ayan, lagyan natin. Try natin with sauce. Better with sauce. Kasi yung sauce niya may pagkamanamis-namis na lasa. So, nababalance na yung pagka-salty ng chicken. Nababalance na siya dahil doon sa sweetness ng mayo garlic.
Malutong pa rin. Sarap ng Thai milk tea, guys. So again, ayan, sa mga mahilig mag-food trip, sa mga naghahanap ng masasarap na pagkain dito sa may Fusion Alley, gusto nyo makatikim ng kakaiba, yung mga international cuisine, dahil yung vlog natin today dito sa Fusion Alley, puro international cuisine. Simula tayo sa ramen na Japanese, tapos kumain din tayo sa Middle Eastern cuisine, which is yung chicken biryani, tsaka yung kabsa. Tapos, nag-Mexican pa tayo. Tapos ngayon, nakahanap naman tayo ng Taiwanese fried chicken. Tapos, nakarating din tayo ng Thailand dahil dito sa Thai milk tea nila. Nasayang di natin naabutan yung ano, mango sticky rice. So, yun guys, again, dito lang yan sa may Fusion Alley, I. De Los Reyes Street. Ayan, corner Pinoval. Pinoval Street lang yan, Sampaloc, Manila. Open dito yung mga stalls ng 4 p.m. hanggang 12 midnight. So, go na guys dahil everyday open dito ang Fusion Alley. So, ayan guys, mag-iisa pa dapat ako dito sa may ano, Samyang Omelette. Kasi galing naman din siya ng Malaysia, di ba? So, pasok. Pero busog na busog na talaga ako. So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin for today's video. Sana nag-enjoy kayo at sana nabusog ko din kayo. So, there you go guys. Thanks guys again for watching. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. At para updated kayo sa mga videos na i-upload ko, tap the bell icon. So, I'll see you guys again. Bye!